Araw, isang mapagpalang hapon po ulit sa inyo lahat. Ngayon pong araw na ito. At ngayon ho, ay nangyari ko na ho ang ating hong parpor, ano ho, sa atin hong uh, pinababangbang, pinababakho na lupa dito. Bakanteng lupa yan. At yan po, narito na po ang truck. Hindi po ito truck na kargahan ng ang tawag dito, ng lupa. Kundi dito na ho ikakarga ang bakho natin. Ano ho? Kukunin ho ngayon, ngayon, eh ho, inuutay pa lang, papantayin yan. Ito ho, pampantay na lang eh. Ano ho? Yan. Ano ho, parpor? Ito na ho, operator, si King. Ano po? Yan ho.
A few moments later.
Ano? May kasama na nung itong may kasama na nung itong ano, ah, uh, pritong bangos. Dalawang klaseng isda sinama ko, bangus at saka galunggong. Laban na ho sila sa loob ng kaldero. Wow, oh, creamy. Wow, creamy. Lagyan ho natin ng paminta. Oh.